Hindi ako naparito para makipag-away.
Dinikit-dikit mo yan, tapos tatanggalin mo?
Oh, ba't ako?
Hindi.
Di ako nagdikit niyan.
Hindi.
Yan talaga hilig mo eh.
Ano, iligtay mo sa akin paminta?
Eh!
Kaya nga ganito motor ko kasi maangas ako eh. Tas lalagyan ng ganito.
Bakit? Maangas naman ah. Tingnan mo, mga viewers, tanungin mo. Tingnan mo, pag marami tong ha, maganda talaga yung ginawa.
Sige.
Ayun, eh. Pag ito puso, ibig sabihin hindi. O sige, maniwala.
Pupuso yan.
Pag ako nagsabi maganda, maganda talaga.
Punta ako dito para manghingi ng tulong. Inasar-asar mo lang ako.
Hindi kita inaasar, maganda talaga.
Magkarera na lang tayo. Lalabanan ko FI mo. Ano, 10K reacts oh.
Yo, yun oh.
Lalabanan ko FI mo.
Boss, mapera yan.
Ano mo muna yung card ko? Eh, oh, tinakbo mo nga ako, buti nakuha ko yung pera sa kapatid mo eh.
Ang takot. Huwag nyo tatawa ng mga video ko ha. Heart nyo ha. Heart nyo ha.
Oh.
Mga kupal to mga to.
Baho!
G, ito yung sigurado ko ba dyan?
Oo nga, sigurado nga.
Binigay mo yung 100K sa kanya nakaraan.
Malamang kapitbahay natin yan eh.
Kaya na yung ako tulong dyan, kaaway ko yung bakit yan pa.
Eh, talo ko nga sa pustahan eh.
Ano dito kasi problema ko, hindi ko matanggal oh.
Loko-loko pala eh. Asan?
Pag tinanggal ko kasi ito, may maiiwan dyan na ano.
Ay, may sasama dyan sa sticker.
Ano, te, kaya na kasi yung babae yun. Eh. Nagtripan ako eh. Ano, sure ka, binaro mo 100,000 sa kanya ah.
Puntahan na nga natin si Boss Lucio. Oo nga, binayaran ko nga yun. Inabot ko sa kanya yung pera.
Taka na, naiyak ako eh.
Alam mo bakit?
Bakit?
Binigyan pa ako ng pera.
Bigyan ka ng pera.
<laughs> Oo.
Diyan na tayo.
<laughs> Ayan. Uy, sakto.
Boss, sakto.
Sakto, sakto.
Lumabas ka.
Tara na. Na.
Di boss. Eto boss ha.
Ito kapatid ko.
Ang basura.
Ay, basura naman basura eh.
Hindi.
Hinahanap ko, yun pala, kaya pala.
Uy, boss, hindi ako naparito para makipag-away.
Boss, boss.
Hindi rin ako naparito para mangupal.
Bakit? Ano ba yun?
Di boss, may malaki kasi ang problema eh.
Oh.
Tingnan mo ginawa sa motor ko.
Wait lang, naligo ka na ba?
Boss, naligo yung kapatid ko.
Kahapon, naligo ako kahapon.
Wala naman ang basura, oh.
Di boss, ito, ipapatulong sana ako. Di ba may pantanggal ka ng mga sticker? Ayun oh, yun kasi pag tinanggal ko to may sasama dyan eh.
Dinikit-dikit mo yan, tapos tatanggalin mo?
Hindi.
Oh, ba't ako? Di ako nagdikit niyan.
Hindi.
Ano tingin mo sa akin?
Hindi, boss. May ano, may umano sa kanyang ano.
Kunyari ka pa. Yan talaga hilig mo eh.
Ano, iligtay mo sa akin paminta? Ano?
Eh! Guys, ang ganda, di ba? Eh! Ganda oh. Ganda, men.
Kaya na maganda dyan, tayo, hindi nga.
Bagay oh.
Pambabae yan eh. Di naman ako, kaya nga ganito motor ko kasi maangas ako eh. Tas lalagyan ng ganito.
Bakit? Maangas naman ah.
Umangas yung boss. Sige na boss. Ako nagmamakawa na ako.
Ano ba? Tanggalin?
Pumunta ako dito para...
Wag, boss, baka maano yung pintura.
Huwag kasi kailangan ko yung ano, yung pang-spray tas ito.
Ba, ang ganda naman ah.
Naman yun.
Ang ganda, wag mo nang tanggalin.
Huwag mo tanggalin.
Bagay naman sa karakter mo eh.
Bogey sa orkod.
Buti pa nga ito. Ay, parang ang bango-bango tignan. Ikaw, ano eh.
Ito para sinasabi na ito na ano, parte ako ng mga
Ay.
Stoy, humingi tayo, lumapit tayo.
ano. Yan na, naiinis ako dito eh. Kaya na ito eh.
Lumapit tayo para humingi ng tulong, hindi
Hindi,
Ganda.
ganyan.
kinukupal ako. Tiga mo.
Ganda, ang ganda. Solid, man.
Ano ba?
Wala kasing ano eh, yung passion. Yung mata ko, di ba? Ang galing ko mag-build ng motor, di ba?
Galing mo, puro pang
Oo nga, boss eh.
Nakaka-appreciate ako ng mga magagandang motor.
Bisaya.
Wow.
Motor mo.
Ah, tingnan mo. Mga viewers, tanungin mo. Tingnan mo. Pag marami tong ha, Maganda talaga yung ginawa, ayun, yung decals na yun.
Sige.
Decals ganda.
Ano
Pag ito puso, ibig sabihin hindi. O, sige, maniwala.
Puso yan.
Pag ako nagsabi maganda, maganda talaga. Ang ganda, Gags, di.
Ano?
Unique.
Ang yaman eh.
Unique.
Kaya na nito pumunta ka dito para manghingi ng tulong, inasar-asar mo lang ako.
Hindi kita inaasar, maganda talaga.
Wag ano maganda dyan, kinginang yan.
Ito, sakto, umbrella. O, tapos, gummy bear.
Oh.
Tapos, lollipop.
Go, baka kilala niya.
Hello Kitty.
Kingin na to, baka kilala na ito yung gumawa niya sa motor ko eh.
Ay!
Kingin, dito ako para humingi ng tulong, inasar-asar mo lang ako. Bahala sa buhay mo.
Bili ka pa. Magkano bili mo dito?
Ha? Ang bili mo, kaya nang pinagtripan nga ako eh.
Magkano bili mo dito? Bili ka pa, dagdagan mo pa dito para maganda dito.
Di na, uwi na lang ako.
Ay, maniwala nito. Maniwala ka sa akin. Ganda. Dito.
Ang ganda, Hello Kitty.
Tapos ito mga mugs, lagyan mo rin. Ayan, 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 ayan. Pabilog ganun.
Okay na, sabi ko sa'yo, asarin lang ako niyan eh.
Hindi kita inaasar, gagi. Maganda talaga.
Nanghingi lang ng tulong eh.
Di ka naman kasi marunong makipag-usap na maayos.
Tingin na naman, bahala ayoko na, di na lang, di na hingi yung tulong sa'yo.
Galit ka pa. Lo.
Magkarera na lang tayo, lalabanan ko FI mo, ano, 10K reacts oh.
Yun, oh.
Oh, 10K reacts oh.
Ha?
Oh, lalabanan ko FI mo.
Talunin mo muna yung card ko.
Boss, mapera yan.
Takot, oh, takot, di ba?
Takot.
Natagpuan takot.
Takot. Yung tinakbo mo nga ako. Buti nakuha ko yung pera sa kapatid mo eh.
Babayaran na naman talaga yun eh. Alam ko yun eh.
Babayaran.
Naano ko na sa utak ko yun eh. Yun ito, sabi ko siya, asar-asarin lang ako niyan eh.
Lagay ka dito basket oh. Basket. Kulay pink na basket.
Basket ano to, Japanese bike.
Oo. Para bagay dito. Ang ganda.
Humingi ng tulong yung tao pag titripan mo, pag sa'yo ginawa, di mo magugustuhan yan.
Solid.
King ina nyo mga Bisaya, huwag nyo tatawa ng mga video ko ha.
Ano, lalabanan mo ba?
Heart nyo ha, heart nyo ha.
Oh.
Mga kupal to mga to.
Baho.
Ulo,
Basura.
Tara na, tara na nga, tara na.
kapansin talaga to. Ano nito, sabi ko sa'yo, huwag tayo manghingi ng tulong niya, kupal yan eh.
Tara na.